So yan mga tol, dito kami sa Robinson Manila ngayon mga tol. Uh, maglalaro kami ng bowling. So pa-tournament ito ng company namin. So alas nuwebe ang start, lakas ng hangin. Ang ingay siguro nito. Yun. Saan na sila? Saan ba na entrance natin? Maya tingnan nyo yung mga ano namin ha, tira namin ha. Kung talagang tinatamaan.
Ang problema, nakabamba na tayo.
<laughs> Pala di tayo palaruin, bangko lang tayo. <laughs> Okay. Kaya nga, layo eh.
Doon sa unahan pa. Ito yung ticket. Ayun o. Ayun o.
Baka sa employees entrance na tayo.
Ayun o, ano, may, may ano, siyempre.
Eh, yun oh. Sino yun?
Eh, may ano, kasama yung ano.
<laughs> Kasama yung may bantay.
Pwede kasama ko.
Sana si Regina kapag?
Doon, dahil doon, basta lang, tayo natin sila.
Ah, dito tayo?
Tayo natin. Hindi, dito, dito tayo dadaan.
Saan na yun? Ah, doon. Di, doon oh.
Teka lang, hintayin natin si Lolo Cas.
Dumiretso pa eh. Ay, doon tayo doon sa kabila.
Oo nga. Hintayin natin Lolo Cas.
Naka-wide ba yan?
Dito ka ba sa?
Okay.
Pagkuhan tayo dito.
Timbang ko tayo, timbang ko.
Tapos yung pa kami, napatay.
A, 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 A. Pag ano pala no, sarado pa talaga pag ano pala no.
Nakaamoy ako ulit ng mula.
Nandito kami sa Robinson Manila mga tol.
Nakalimutan ko na pumasok sa mall eh.
Ayan oh. Ayan mga mga, mga magagaling yan, mga galing niya.
Puro render na lang palagi. Puro render na lang ako. Naamoy.
Ito ito mamaya puro puro kanal na lang ito mamaya ang daan, puro kanal. <laughs>
Na, nakaamoy ako ng mall. Hindi, nakalimutan ko na yung amoy nito eh.
Ngayon ko lang ulit nakapasok ng mall.
Puro render na lang ako eh. Nasa labas lang ako lagi.
<laughs> Hindi na natin kasi naisipan gumawa ng uh, pumasok sa mall, ha? Saan ba? Tanong sa guard, oh. Anong floor ba yun?
Mga bangko player to.
Ka akala mo talaga magagaling maglaro ng bowling, you know?
Mga bangko player.
<laughs> Nagmamadali pa. Akala mo talaga magagaling. Yung pala, di lang pala. Isang salang lang pala, wala na.
Ilatras na.
Ayun, one eighty?
May patak doon.
one eighty, no?
Kat muna tayo sa taas.
Binala natin doon.
Ha?
Doon dati sa ano?
fifty sa feeding.
May succeeding hour doon.
Kaya nga.
Lakro. Dito wala.
Wala. Wala yan.
Hindi, nandun na ano yung bangs. Wala kang bang.
<laughs>
Totoo naman.
Kumukontra ka talaga lagi.
Totoo naman.
Wala pang katao-tao sa Robinson, sarado pa eh.
Parang ayaw pa umakyat yung elevator.
Tayo pa lang nandito.
Escalator.
Rocky. Sarado pa yung mga stall dito. Anong floor ba? Baka sa taas pa yun, Ton. Ayun na ba yun? Wala pa oh. Ang ganda ng sapatos oh. Sarado pa. Wala pang tao. Ilan na tayo, Ton? Ang dami natin oh. two hundred plus. No to no? So ang dami naming ano ngayon mga player mga tol. Time zone yan eh. <laughs> So <laughs> oh, ay ba, ano na ba nakarap sa ano? Yung walang uniforme, wag niyo isama. Outsider yan. <laughs>
Ay, hinalikan po ako.
Ganda mga tol. So tingnan natin mamaya kung anong ano rito. So actually nakasali na rin ako nakaraan dito mga tol. So tagal na yun. Isa-isa tayo tol ah. Kita ba? Kita?
Bakit walang bowling?
Stay. So kailangan natin magpalit ng sapatos mga tol. Anong size eight yata ako eh. Sakto lang. eight? eight boss, eight.
Again, magandang umaga po sa lahat. Uh, please find your seat.
Palit tayo sapatos mga tol.
Uh, magandang mga sa inyo lahat. Morning. Morning. Uh, so thank you for joining. So I hope uh, you can take a break from your uh, usual hectic work and life and enjoy some time together. And I also uh,
Magandang umaga, magandang umaga po sa inyong lahat. Anyway, I think uh, there's a lot of messages given already. I just wish everybody um,
Cuatro, Glenn Carpesano, Philbert Rafael, Jerry Marilyn Baba, Nicole Porteria, and Mary Grace Prado. Right, may dadagdag pa ba?
Kaya mga tol, malapit na magsimula mga tol, mga alas diyes. So, nag-ayos lang yung mga ano, dami namin, oh.
Our Executive Vice President, uh, Mister Michael Eric Bisu Ong, for again, please officially start our YUKULT Bowling Tournament twenty twenty-four.
May mascot pa tayo mga tol. Oh, wala tayo, hindi tayo makaka-extra kasi gutom tayo eh. Mga tol, kain muna tayo. Break time. Habang naglalaro, kain muna. Sir.
As a total score in a single game of one hundred ninety-five. Isang game lang po yun, one ninety-five.
Silmar.
Mister Sanmar Casalmer. Congratulations. You will receive one thousand five hundred pesos.
one ninety-five eh. Daming strike eh.
Sayaw daw, sir, sayaw.
Oo, oh, isang, isang game eh. Score niya.
With an average score of one hundred forty-nine point four, the female M V P ay may dalawang mata.
Ang Garrett. Garrett yan.
Give it up sa laging M V P, Miss Margaret Torres.
Grabe.
Ma'am Gana. Yan. Siguro si Ma'am Gana meron itong isang...
Scatter pa ako nanalo mo sa scatter one to.
Let us also give a hand for Boleros. Elbow Benders will receive two thousand pesos as well, led by Mister Marlon
Ano, okay na?
Wala, di naman ay.
Adriano. Strike one, led by Mister Samson Maya. As trophy, and their total score is three thousand two hundred eighteen. three thousand two hundred eighteen.
Pasok sila, pasok sila.
And the third runner-up is Easy Strikes.
Ingatan. Sila Richie.
Sila Richie.
Oo. Oh. Ay, hindi, hindi. Hindi pa. Hindi pa sila. Ay, no, tuwan-tuwa na si Vinci, oh. Hindi pa sila eh. Bakit? Third yan eh. Baka may second part.
Third, third, third.
Third yan, third.
The second runner-up will receive eight thousand pesos plus trophy.
eight thousand din yun. eight thousand ah.
And the second runner-up has a total, uh, uh, total score of three thousand two hundred twenty-four. Six points. Six points lang yung pagitan.
Points lang ang lamang.
So the second runner-up goes to Pin Hunters.
Hindi pa rin sila Richie. Sila Silmar. Ah, sila Silmar. Ah, sila Atan mananalo.
Atan sa kasi ano?
Garrett.
Sila Richie.
Garrett, oh. Sila Silmar. Sila Atan. At, Atan tsaka si, ano,
Ah, ten thousand yung kinala.
sixteen. Total of sixteen thousand.
Hindi, yung ano, yung, yung ano, yung sikat.
Hindi siya. Ba baka sila Richie pa yan, oh.
Who will be our champion this year?
Sila Ma'am Garrett.
Will it be the Quinto Bowlers or the Lightning Strike? Lightning Strike? Quinto Bowlers? Okay. Okay. The first runner-up has a total score of three thousand two hundred eighty-one.
Sila Ali.
Nali.
three thousand two hundred eighty-one yung total score nila. So yung difference with the second runner-up, mga fifty points yung layo. They will receive ten thousand pesos plus trophy. Congratulations! Lightning Strike! It means ang champion natin for this year ay ang Quinto Bowlers.
Sila, sila Bensoy.
Sila Pinsoy ang ano? Ang second
First. ten thousand yun sa kanila. Laki-laki hatian doon, ah. <laughs>
Hindi, ano sila eh.
Ano? Sama kampi pa pala nila si Board.
So the Lightning Strike is headed by Mister Alejandro Redondo, Sir Ali.
Si Richie kasi ma- malaki lagi two points. Si Richie lagi mala malaki sa one hundred lagi lagi.
Tsaka si Board.
Binsoy.
And, and our champion,
Sila Ma'am Garrett champion.
Receiving sixteen thousand pesos and trophy is the Quinto Bowlers, headed by Miz Margaret Torres, members Sir Salvador Andres, Noel Abat, Ron Pitala, Patrick Oliarga, Brian Galit, Sir Masato Ren, Ramil Britannico, Jonathan Salvador, Adama Yona Tanaco, Carissa Barcelona, and Maricel Napes.
Sila Atan nag-champion ah. Sila Atan. Malaki-laki hatian doon ah. Kompleto sila eh.
Ang kanilang total score ay three thousand four hundred nineteen. So yung difference po is more than one hundred dun sa first runner-up.
Hey boss. Ayun mga tol. Tapos na yung bowling namin. So maraming salamat. Ito yung mga nag-champion, mga malalakas. Ayan, mga nag-champion, ang malalakas oh.
Champion ako, may pansit ako eh.
Ayan. <laughs> May mga binalot pang pansit. <laughs> Hindi na ako. Nanalo na may mga pansit pang binalot. Ayun oh. So ayun mga tol, maraming salamat. Thank you. See you on my next video mga tol. Ayan oh. Kami wala, consumption price lang kami.
Panalo ako pansit.
Consumption. Kaya mga tol, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Mga kamay mo na. See you in my next video mga tol.